Tanghaling-tanghaling tapat. Tirik na tirik ang araw. Sino maghanap ng lugaw ng gantong oras?
Sino bang ano, nagpromotor nito?
Tingnan mo, walang katao-tao sa lugawan.
Sino ba kasi nakaisip?
Normal pa. Naisip ko kung normal pa ba tayo. Naghahanap tayo ng lugaw sa tanghaling tapat.
Tanghaling tapat,
Napakainit. Oh, napakainit.
Tanghaling tapat, naglulugaw.
Hindi ko na rin alam. Normal pa ba yun?
Siya lang po may kaisipan niya. Tanggalin niya.
Oo. Walang kumakain. Wala. Kami lang.
Lugaw sa tanghali.
Ito din pala yung mga menu nila. Marami din choices. May iba't ibang mga ulam. Tapos yung pinaka-specialty nila dito, yung kambing na papaitan. Meron din silang mga cold drinks, coffee, milk tea. Tapos minsan, meron din silang mga buffet. Nagdi-deliver din sila nearby areas, kaya ayos na ayos.
Ito ang lugaw bulaklak. Ito naman yung, ano order mo?
Goto bagnet.
Goto bagnet. Wow, sarap.
Ito na, kumuha na kayo ng mga mangkok nyo. Sabay-sabay na tayong kumain. Sabayan niyo po kami. Habang mainit ang panahon, sabay-sabay tayong pawisan para damay-damay na to. Grabe guys, ang sarap talaga niyan. Walang halong biro. Kahit mainit talagang naubos ko siya.
Finish na ako. Oh, ano yan? Talo.
Kalmahan mo.
<laughs> Umuusok pa.
Ang init eh. Maanghang pa.
<laughs> Ngayon, pawis na pawis yung kilikili ko ngayon. <laughs> Ang tagal mo, tagal mo, ubos na ako.
Maanghang eh.
Tagal mo pa. Talo ka pala eh. Talo ka pala sa lugaw.
Kinalas ako.
Hindi mo, namumula na ako sa ano, sa init oh.
Yung papawisan ako ah.
Pawis na kilikili ko. <laughs> Ang sarap. Ang sarap dito sa ano. Ano yan? Kusina nila kayo. Saan ba banda ba?
San Fernando, Camuzzi.
Along the highway. Sarap.